Hello guys! Welcome to my vlog! For today's video, ipapakilo na po natin si Nami kasi ang gastos niya na. Kaso lang, napag-isip-isip ko na kung ipakilo ko ni si Nami, parang baratin naman ako ni Oy. Ang mura naman ang bakal ngayon. So ayun na guys, since nakalagay na si Nami sa lifter, so itutuloy na po namin yung pagpapalit ng gulong kasi ang gulong niya ay pudpud na. So yun, kitang kita na yung brake housing ni Nami. Wala na yung gulong niya. Yun, ikot-ikutin muna natin dito. Baka may makita tayong bulawan. <laughs> So ayan na yung gulong ni Nami, nabaklas na sa rim niya. So ayan si Kuya, nakalikot niya yung rim. So ayan yung gulong niya. Palit na tayo ng gulong Nami ha. Tinanggal na ni Kuya yung housing ng brake shoe. Ayan, kasi sabi ko, Kuya, linisin mo na rin po yan kasi nakakaawa naman na sasakyan na yan. So ayan, bukas na buksan na ni Kuya yung brake shoe niya, tapos pinalinis ko na din sa kanya. So ayan, kitang kita na, pin, na din natin ang brake assembly ni Nami. So medyo makalawang na siya talaga, nakakaawa na. Pati ang brake cover ho, sobrang kalawang na gidya. So ayan, pinatingnan ko na din kay Kuya yung harap. Inspeksyonin mo na Kuya ang, ang harap ng brake pad. Ay, ayun. Kalahati na lang pala ang brake pad. So sabi ko, palitan mo na lang yan. Kasi kalahati na lang, pudpod na pudpod na pala yan. So ayun, pinagkumpara ko. So ayun, kalahati na lang talaga yung ang brake pad niya. So pudpod na siya talaga. So ayan, baklas na po lahat ng parts ng brake assembly ni Nami. So ayan, tinitira na po ni Kuya, nililinis niya na, nilalagyan niya na po ng grasa yung mga brake parts ni Nami. Yan, magaling yan si Kuya. Yan, sige Kuya, lagyan mo ng maraming grasa para smooth na smooth na ang brakes mechanism ni Nami ah.
Tapos nagali, tako lagay ang gulong ni Nami sa likod. So sa harap na lang ang kulang. So kunting hintay na lang ito guys. Ayan, magaling si kuya. Nilalagay, nililihan niya muna para kapit na kapit na yung brake pad sa brake disc. Yan, nililinis niya pa kasi para smooth na smooth ang kapit balahaw. Ayan. Lalagyan na ni kuya yung mga grasa, mga parts na kailangan lagyan ng grasa para maayos ang timplada. So ayan, shout out pala Max Life. Baka naman nag-change oil na din ako kasi parang kailangan na pala ni namin ng change oil. So ayan, ang bilis lang ng transition ng change oil. Tapos tapos na. Tama na nami, kay gastos na gid.